After all that we've been through, I will make it up to you. And after all that's been said and done, you're just a part of me cannot go.
Now greetings all the single ladies in Luay, Bohol, yeah. Reflected diamonds and pearls, dedicated girls around the world. Hey, umuulan na naman, here we go. Umuulan na naman, here we go. Say ho! Say, everybody sing, sing it loud and come on.
Kamusta mga boss? Welcome sa aking munting channel, Kanta Kwento. Gaano na ba kasikat ang Sweetnotes? Magkano nga ba ang kinikita ng Sweetnotes sa YouTube? Gaano na ba sila kayaman ngayon? Iyan ang pag-uusapan natin ngayon. Pero bago tayo magsimula, para sa mga bagong pasok lamang dito sa ating channel, hihingin ko po ang inyong like, share, at subscribe bilang suporta. Maraming salamat! Konting recap lamang tayo para sa mga hindi pa nakakakilala sa Sweetnotes. Sila ay isang real-life couple na sumikat sa iba't ibang platform ng social media, gaya ng YouTube, Facebook, at TikTok. Gaya ng ibang mga artista, dumaan din sila sa mga hamon at pagsubok sa buhay at nagawa na natin ng content ang mga ito. Pasyalan nyo lang ang ating channel para mapanood ang mga kwento nila. Ngayon, ang real-life couple na sila BJ at Charlotte ay talagang namamayagpag na sa kanilang kasikatan dahil sa kanilang husay at talento. Siyempre, hindi rin matatawaran ang kanilang tiyaga at sakripisyo para makamit ito. Iba't ibang lahi na ang nakakakilala sa kanila at ginagawan pa ng reaction video ang kanilang mga cover.
It's such a long way down.
She has an amazing voice. Wow.
And yeah, if you just
Know much, but I know I love you.
Wow.
And that would be all I need to know. And you and your way, and I'm not one. And girl, you'd understand if your heart was mine.
They are picking like the old school songs and I absolutely love it. Like, there's no one that I can think of that do this right now.
You mean the world to me. Oh, I know I
I found in you, my endless love.
Talakura na imong kaisog, ayaw sige kinambog kung pagbinulay. Katalokura na imong kaisog, ayaw sige kinambog kung pagbinulay. Katalokura na imong kaisog, ayaw sige kinambog kung pagbinulay.
Kung dati ay sa mga bar lamang sila nagigig, ngayon ay sa iba't ibang malalaking concert na sila tumutugtog at naiimbitahan din sila sa mga malalaking private event na tila nagiging parang kanilang concert.
What's up, Tanhayanons? We are the Sweet Notes Music.
We are inviting you guys this coming July 31 sa kanilang 2024 Tanjay City Culmination Night.
Yes, magkita-kita tayo dyan, mga ka-Sweet Notes.
Huwag niyo pong kalimutan, mga team. Kita
See you there.
Now greetings all the single ladies in Luay, Bohol, yeah. Red diamonds and pearls, dedicated girls around the world. Hey, umuulan na naman, here we go. Umuulan na naman, here we go. Say ho! Sing, everybody sing. Sing it louder, come on.
Hi, we're the Sweet Notes Music. Kita-kits diha September 20 sa Danao City Boardwalk.
Kita-kita tayo, mga ka-Sweet Notes natin sa Danao.
Maglipay ta guys ug magsadya tomorrow night. So kita-kits ta sa Boardwalk, Danao City.
See you!
Huwag ka nang mawala. Hey, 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 hey. Huwag ka nang mawala. Go! Ngayon. Everybody!
Hi, we are the Sweet Notes Music.
We're inviting everyone this coming September 17 sa Bislig Baywalk, Poblacion.
Magkita-kita tayo dyan, mga ka-Sweet Notes natin sa Bislig.
At samahan niyo po kami to celebrate their Duyog sa Ulog 2024.
Yes, makakasama ho natin ang The Duke. So mag-party tayo hanggang gabi. Let's go.
Yes, kita-kits tayo dyan, mga ka-Sweet Notes. See you!
See you!
愛さない物がない Crazy for you. 君の好きかと叫びたい。明日を何見ようこの奇跡の時を打ち壊したい。
Ngayon, gaano na nga ba sila kayaman? Base sa kanilang Social Blade status, as of this September 24th, 2024, meron silang 1.39 million subscribers at milyon-milyon na mga views sa YouTube. Sa ngayon, may estimated monthly earnings sila na 16.9 thousand to $271,000 at sa kada taon, sila'y may kabuang kita na 200.3 thousand to $3.3 million. Dito pa lamang ito sa YouTube. Kung kukwentahin natin sa kanilang Facebook page, halos parehas ang kita nila doon dahil hindi nalalayo ang views ng kanilang mga video. Iba pa dito ang kanilang kita mula sa mga gig at sponsorships. Dahil sa mga ito, unti-unti na nating nakikita ang kanilang mga naipupundar.
Gaya ng pagbili ng mga mamahaling gitara para sa kanilang hanap buhay at mamahaling sasakyan at lupain para sa kanilang pamilya. Masasabi natin na natatamasa na nila ngayon ang karangyaan sa buhay dahil ito sa kanilang pagpupursige at pagsisikap at hindi pagsuko kahit sa mga punto dati na sila'y nakaranas ng kabiguan. Ang dalawang mag-asawang ito, sa kabila ng kasikatan at yaman, ay nananatiling mapagkumbaba at patuloy lang sa kanilang araw-araw na routine. Thankful sila sa kanilang mga taga-suporta kaya naman deserving sila sa anumang natatamasa nila ngayon na bunga ng kanilang pagsisikap. Sana'y magmistulang inspirasyon po sa atin ang kanilang journey, mga kakwento, at matupad din natin ang ating mga pangarap. Ikomento niyo mga kakwento ang inyong mga opinyon sa comment section. Kung na-inspired kayo, mga kakwento, isubscribe natin ang Sweet Notes Music at hihingin ko din ang inyong like, share, at subscribe bilang suporta. Maaari din po kayong mag-join sa ating membership para sa mga exclusive kwento natin na ina-upload patungkol sa mga banda o artist na ating itinatampok. Ito'y sa halaga lamang na 25 piso at ma-access nyo rin ang ating mga emoticon para sa comment section. Maraming salamat mga kakwento sa pagsama sa akin hanggang sa dulo ng ating kwento. Muli, ito ang Kanta Kwento na nagsasabing mabuhay ang talentong Pilipino.
愛さない物がない Crazy for you. 君らしきかと叫びたい。明日を何意味をこのシティの時をぶち壊したい。